At sa lakas ng pagkakabangga, nahulog ang driver.
Hello mga idol. Kararating lang natin galing biyahe.
Tumagilid siya sa likurang bahagi ng truck.
Ah, kakapasok ko lang bahay.
Saka tuluyang nasagasaan ng likurang gulong nito. Ayon sa mga pulis, galing sa talyer ang tricycle driver na si Renato Socias at paundasan ang nangyari na aksidente.
Anong oras tayo nakauwi? Sakto seven mga idol. Oh. seven P M tayo nakauwi. Yung mukha ko idol, oh. Mga idol, haggard. Grabe ang traffic. Kauwi lang natin.
Naisugod pa si Socias sa ospital pero binawian din siya ng buhay. Labis naman ang pagluluksa ng pamilya ng biktima. Apat na anak ang naiwan ni Socias.
Kauwi lang natin.
Problema ngayon ng kanyang asawa kung paano tutustusin ang kanilang pag-aaral.
Si Bunso, wala pa. Pero pauwi na rin daw siya.
So,
Ha! Pagod.
Pinalabas na rin ng kulungan ang driver ng truck matapos makipag-areglo sa pamilya ng biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, General Juan, News five.
Pahinga muna tayo bago mag ano, mag coffee coffee.
Sa gitna ng patuloy na tensyon sa South China Sea, umapila si Pangulong Bongbong Marcos sa mga kapwa leader niya sa ASEAN na huwag magbulag-bulagan sa issue. Sinabi niya yan kaharap ang kinatawan ng China sa summit. At live mula sa Vientiane, Laos, nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Mga idol, naabot tayo ng alas siyete ng gabi.
Maricel, ano yung eksaktong mensahe ng Pangulo?
Normally mga idol, ganito lagi ang ganito lagi ang uwi namin.
Cheryl, nanawagan si Pangulong Bongbong Marcos sa mga kapwa niya heads of state ng ASEAN na paspasan ang pag-aayos sa ASEAN-China Code of Conduct.
Mga six thirty to seven.
Ito ay sa gitna pa rin ng patuloy na pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea.
Ah, mga kwarto ko lang tayo kasi ano yung iba.
Sumentro sa isyu ng agawan ng teritoryo sa South China Sea ang idinulog ni Pangulong Bongbong Marcos sa ikalawang araw ng ASEAN Leaders Summit sa Vientiane, Laos. Sa paghaharap ni na Pangulong Marcos sa Chinese Prime Minister Li Qiang sa ASEAN-China Summit, kinalampag ulit ni P B B M ang mga kapwa niya leader sa rehiyon para aprubahan na ang Code of Conduct sa South China Sea.
Maya-maya pagkapahinga, saing. Saing tayo ng mga seven fifteen.
Layunin sana ng Code of Conduct na magtakda na ng guidelines o mga panuntunan para tiyakin ang kaayusan at kapayapaan sa buong South China Sea. two thousand two pa unang lumutang ang ideya sa pagbuo ng Maritime Code, pero nitong twenty eighteen lang formal na nag-umpisa ang negosasyon ng ASEAN at China sa nilalaman ng C O C na hindi pa rin naipapasa hanggang ngayon.
Yan, yan ang ating ano, daily, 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 daily routine. Laging nasa labas, laging nasa kalye. Eh, medyo okay naman ngayon.
Kaya si P B B M, dismayado at tila naiinip na dahil habang patagal ng patagal, hindi naman humuhupa ang tensyon sa rehiyon at madalas pang mabiktima ng pangharas at pananakot ang Pilipinas.
Ngayon, dahil wala naman tayong ah, wala naman tayong customer na na ano, na scam. Kahit papaano.
Apela niya sa mga kapwa leader ng ASEAN, dapat mas seryosohin pa ang pagpapahupa sa tensyon sa rehiyon.
Salamat sa Diyos na
Lalo't hanggang ngayon, kakaunti pa rin daw ang nagpapakita ng suporta sa panawagan na pairalin ang self-restraint sa rehiyon.
wala tayong customer na scam.
Ikinuwento rin ng Pangulo sa harap mismo ng Chinese Premier Li Qiang at iba pang leader ng Ang ilang insidente ng pangwawater cannon ng China Coast Guard sa mga barko natin sa West Philippine Sea.
Ayun, hindi na rin yata siya, ano, si Bunso. Grabe yung traffic sa Maynila. Grabe talaga.
Ang ganitong gawain daw ng China hindi dapat isinasawalang bahala ng international community.
Kaya dito sa Maynila, iba talaga ang drive ng mga <laughs> ng mga motor o sasakyan kaysa sa probinsya.
Patunay rin daw ito na kailangan na ng agarang solusyon para hindi na maulit ang insidente.
Kasi dito, kaliwa't kanan, ang tingin mo hindi ka pwedeng lingon lang na ano dahil masyadong close ang mga sasakyan dito.
Bukod sa ASEAN-China Summit, nagsagawa rin ng closed-door retreat session ang mga leader ng ASEAN. Base sa nilutang na dokumento, mas matapang ang naging pahayag doon ni P B B M.
Tutukan talaga rito lagi. Lagi tutukan, mapamotor, mapa sasakyan.
Dapat hinikayat niya ang mga kapwa leader sa rehiyon na huwag daw magbubulag-bulagan sa agresibo at iligal na aksyon pero hindi niya pinangalanan ng external power laban sa isa nilang miyembro.
Kaya dito iba ang karakter ng mga tao sa pagmamaneho ng motor o sasakyan. Kasi kung sanay ka sa maluwag na daan,
Salungat daw kasi ito sa layunin ng ASEAN na pagbuklurin ang lahat ng miyembro nito.
sanay ka sa maluwag na daan,
Kung patuloy daw ang pananahimik ng ibang bansa, mawawala daw ng kataturan ang pagbuo sa ASEAN.
pag napunta ka sa gitgitan talaga na halos hindi ka makadaan, sa lubungan, tapos kaliwaan yung daan, kaliwa't kanan, ang lingon mo dahil mga intersection, patay ka dito.
Iginiit din ng Pangulo na hindi lang daw pamimilit ng kakampi ang panata sa mga nagpapalala ng tensyon sa rehiyon, kundi pagtitiyak lang na nasusunod ang rules-based order.
Kaya ibang, iba talaga ang karakter ng mga driver dito kaysa sa probinsya.
Sinabi na ang una ng pahayag si P B B M kaugnay ng mga pahayag niya sa retreat session. Pero maikli ang sagot niya sa media.
Sa probinsya kasi sanay sa masi maluwagan eh, yung long distance na biyahe.
Proper for me to disclose anything that was mentioned in
Yung, yun, pag lumabas ka sa inyo, halos walang tao. Pag lumabas ka sa kalye, halos walang tao.
to the chairman and his staff to decide what should be publicized.
Ayan na, idol siya, no? Si Bonso, karating lang. <laughs> Nagkasunuran lang kami. Pagod sa ano? Pagod sa daan.
Siya rin sa pagdalo nga ni Pangulong Bongbong Marcos sa ASEAN-Japan Summit, ipinaabot niya yung kanyang concern tungkol nga dito sa tumataas umanong problema sa transnational crime sa rehiyon.
Ah, relax, relax muna.
Hinikayat niya yung mga kapwa niya leader na kailangan eh masolusyonan na ang problemang ito. Dumalo rin ang Pangulo sa pulong kasama ang ASEAN at Korea, ang leader ng India at ang leader ng Australia.
Ma- mapamotor dito, ano eh, hindi ka, hindi ka basta-bastang magtiwala dahil sa sobrang traffic, talagang ang mga tao siksikan na sa mga motor.
Bukod dyan, nagsagawa rin ng isang bilateral meeting si Pangulong Bongbong Marcos kasama si Canadian Prime Minister Justin Trudeau kung saan ipinaabot naman ni uh, Pangulong Marcos ang kanyang appreciation dahil sa suporta na ipinapakita ni Trudeau, partikular doon sa usapin ng West Philippine Sea.
Kahit motor ka ang dala mo, hindi, hindi pwedeng ang drive mo eh kumpiyansa masyado, no? Kasi sobrang dikit ng ano,
Sabi niya, hindi lamang daw sa salita yung ipinakitang suporta ng Canada, kundi naramdaman daw mismo siya sa rehiyon.
ng halos dakarayom lang ang pagitan pag traffic ng mga motor. Kaya ang takbo mo dito saka alert talagang nandito.
At uh, bukod dito, hiningi rin niya yung pag-endorso ng Canada at suporta sa hinihingi nating posisyon sa G seven. Cheryl? Maraming salamat, Maricel Halili.
Kaya kakaiba, kakaiba talaga sa Maynila ang <laughs> buhay kalye pag ikaw ay isang driver sa Maynila, ano?
Naabiso ang isa rin namang hinihinalang illegal na Pogo Hub sa isang resort sa barangay sa Canua sa Moalboal, Cebu. Sinalakay ng mga otoridad ang lugar matapos makatanggap ng tip.
Hmm. Ayun.
Kilala din daw ang isang lokal na telco provider para mag-request ang lugar na mas palakasin ang signal sa kanilang internet.
Ayan ang mga idol, oh. Bumili naman siya ng pandesal. Ito yung upaka na, mainit pa, oh.
Ang halos isang daang computer at cellphone na hindi nga lang ginagamit sa mga illegal na aktibidad.
Bango pa, oh. Ito yung upaka natin mamaya bago kumain.
Dadagdag din ang pagdadalawampu't walong dayuhan na nagtatrabaho sa lugar.
Magpapandesal muna tayo kasi siyempre ang kain natin eh kanina pang twelve thirty ng kanin, ano.
Inaalam pa kung galing din ang mga dayuhan sa ibang pogo, partikular sa Lapu-Lapu, Cebu at
So ito muna tayo, magpapandesal muna tayo bago tayo kumain.
Showbiz, eto na!
Right?
Kasi maganda kasi pag lagyan mo yung tiyan mo ng pagkain bago ka kumain ng kanin kasi para hindi mabigla yung bitoka mo. Lakas ng ulan kanina, bigla eh, no? <laughs> Paglabas ko niyan dito kanina eh.
Oo.
Sa West Bank, hindi ko pa na... Hindi pala doon sa ano, ang pick up. Hindi pala dyan sa U S A, doon pala sa ano, may Sandoval, hindi sa may Sandoval, yung pa, pag ano nang, yung may court doon sa may Sandoval bago mag, ano sa Greenwood.
Kay Jory. Ah.
Di ba yung Greenwood na sa labas?
Hmm. Mm.
Di ba may court doon paglagpas mo?
Mm.
Doon palang pick up. Pina-add ko sa fifty.
Mm, ayun.
<laughs> Sabi ko add kasi kayo sir fifty kasi hindi naman dyan yung pick up niya eh.
Oo. Tinanuhan ako.
Mabuti, mabuti mabait naman yung ano. Mabait naman yung customer.
Inabutan ako, nandun ako sa seven eleven. Tumambay na lang muna ako.
Hmm. Ano siya, yung buhos niya, ang, ang lakas.
Ang lakas, ang tagal pa nun.
<laughs> Ang lakas ng buhos, biglang buhos talaga. Tapos siguro mga ano, fifteen minutes.
Mm.
Oh. Grabe yung sakto yung labas eh, no?
Kasimula ako, three.
Oh, mga ganong oras talaga yun. Ako naglagari na ako sa Taguig kanina, doon ako doon, doon ako Taguig Pateros.
Ay.
Doon ako nag naggurami.
Bumakbak.
<laughs> Oh. Eh malapitan lang eh, ten minutes lang, ten minutes pick up, two minutes.
Hmm.
Drop off ten minutes. Oh, pini kinuha ko na gurami.
Ten minutes.
<laughs> sixty, sixty, seventy, fight na. Eh malapit lang naman. Kaya back back. Ayun mga idol na. Kuha lang tayo ng ating kape. Magtitimpla tayo at magkakape tayo. Right? Mukhang binili ko muna. Para meron tayong sabaw-sabaw. Yun. Hindi na tayo nakapagtaho, matagal. Buti murang taho niya, thirty-five. Ah! Ah! Matindi ka kaya isasaling na kita sa ano. Timpla muna tayo ng coffee.
Ah.
Coffee.
Si Babaw, hindi siya paalisin ha.
Kain na tayo si Papa eh.
Hindi niya, wala pa rin, mami.
<laughs> Wala pa rin po, mami.
Wala na, iniwan ka na kasi ni mami mo eh.
Sa T V five.
Coffee, coffee. Hindi ko pa na-close yung ano ko. <laughs>
Bagay lang yan sa'yo.
Yung wala ko, nag-iingay pa rin.
At limampung sako ng giant clams o taklobo nakumpiska sa Iloilo City.
Lakad kami Lalamove.
Yan at iba pa sa pagbabalik ng Frontline Pilipinas.
Bida ng opensa, pati ng depensa. Tutukan ang mas angat na laban sa P B A Season forty-nine Governor's Cup Semifinals every Wednesday, Friday, and Sunday, five P M sa R T T V para sa Pinoy. Ted Failon at D J Chacha sa Radyo five True F M. Lunes hanggang Biyernes, six A M sa R T T V para sa Pinoy.
Ay, Pau Pau. Alis ka muna dyan, Pau Pau, at kaupo si amo mo.
Ang buhay na
Ah. Pau Pau, dito si Pau Pau lipat ah.
laging
Ay, mga idol, yung pusa ko, naagawan ako lagi ng pag-upuan.
breast cancer. Isang paalala mula sa R T T V.
Nga.
Yeah.
Ang maingay.
Gabay, tulong at patnubay ang hatid ng Idol in Action.
Mm.
Nagkakaawa po kayo.
Uh, gutom na si Pau Pau.
Bigyan namin kayo ng fifty sacks of rice. Teka, ma'am, kung tutusin, hindi ko na po ito talaga.
Ah, fifty sacks of rice, sarap ah.
So nakikita ko na where you're coming from. Sagot ka ni Senator Raffy Tulfo sa Wanted sa Radyo, Mondays to Fridays, dito sa R T T V.
Sarap naman, fifty sacks of rice. May isang sacks, wala man lang sa atin nakarating. <laughs> Yan, kape muna tayo. Kape, pandesal. Bago tayo kumain mamaya. Alright.
Birthday celebration!
Nandito lang vlog natin mga idol. Bye-bye. God bless us. Update na lang tayo ulit bukas. Bye.